Video na ano, nakuhaan na nila. Ayan, ayan pala siya.
Kayo, huwag ganun.
<laughs> Ano masasabi mo? Oh.
Actually, sinasabi ko na yan, hindi malabo mangyaring gawin yun eh. Kasi dahil di ba sobrang naninira sa atin. Ay naman pala, hindi siya customer eh.
Siraan, porket maganda, ano?
Hindi siya customer. Ay ako naman, kasi nakikita naman natin lahat, imposible. So, di ba?
Oo.
Actually, iniisip yung mga pananakot niya, hindi ako natatakot kasi siguraduhin niya lang. Kasi hanap buhay nakasalalay dito, nasisiraan niya ng ganun eh, di ba? Hindi naman pala din siya nag-order doon.
Hindi.
Sa trabaho, hindi na nakarating, hindi namin alam kung saan galing yon. Bigla na lang siya nag-react dito ng ganun-ganon. Tapos pananakot ka agad ng ganyan sa akin na isusumbong, sige magsumbong ka. Siguraduhin mo lang patunayan kasi kung hindi, kasi tanong ko lahat ng tao ko eh.
Oo.
Di ba?
Oo.
Ako naman ang magreklamo sa'yo. Ganun lang kasimple.
Hmm.
Kayo sa tao.
Kaya nga.
Alam mo kung inggit kayo, magsikap din kayo, no?
Oo.
Kasi ako kahit kailan, hindi ko ginagawa yan sa kapwa ko. Nagsisikap ko para makaahon sa kahirapan, para sa sarili ko at sa mga pangarap ko sa buhay. Sana ganun din kayo. Huwag ganun.
<laughs> Ano masasabi mo? <laughs>
Ryan, ano naman dito?
Ah,
Ma, thank you ah, sa pera, ma.
Ah, oh, yan binigyan ni Diwata ng pera. Kasi hinabol niya yung ano, ah. Oh, binigyan ka?
O, di ba? Yan bang hindi tinutulungan? Allowance daw.
Wow, kasi hinabol mo yung ano, eh.
Talaga. Makakatikim talaga siya ng one step 11 job.
<laughs> Ayan si Diwata. Ayan mga kaibigan, nandito nga tayo, no, update kay Diwata Pares at wala nga si Diwata at nasa Quezon City branch. Pero andito mapapanayam natin ang isa sa kanyang matalik na kaibigan nung nasa tulay pa si Diwata natutulog. Ayan. Yung kaibigan niya na kasama niya sa presinto nung nagreklamo sila dahil binugbog sila ng kasama nila na natutulog din sa ilalim ng tulay. Ayan, panayamin natin si Madam Fiona.
Hello, good morning.
Hi, Madam Fiona.
Hello.
Madam, i-ano ko lang, matanong ko lang, di ba kayo yung ano, nakita sa balita na nagreklamo dahil binugbog kayo ng kasamahan niyo sa ilalim ng tulay?
Yes, kami po yun kasama.
So, ikaw pala talaga ang binugbog yun, tapos pinagtanggol ka ni Diwata?
Yes, ganun siya kabait. Pinagtanggol niya talaga ako noon. Pero siya ang napuruhan, diba?
Oo, kasi di ba, tapos rumampa siya doon. Tapos nakita kita doon, nakaupo ka sa may ano, police table.
Yes.
Oo. So, ayan, talagang ano no, kasi di ba marami siyang basher, pero lingid sa kaalaman nila kung gaano ka bait na kaibigan si Diwata.
Actually, Tignan niyo kung masama ang ugali ni Diwata, ah. Yung taong nireklamo namin noon, bakit tinanggap niya dyan ngayon? Diba? Actually, yung nanakit sa kanya, yung nanghiwa ng mukha niya noon, nandiyan ngayon, tinanggap niya ng buong buo dyan.
Oo.
Diba? Ganun siya kabait.
Oo.
Pinagpaliban niya lang yung sama ng loob nila dati.
Mm. So, bati na sila.
Yes.
Oo.
Kasama niya dyan nagtatrabaho ngayon.
So, ano ang buong kwento nun? Bigla na lang kayong na ano, parang nag-ano sila no, lasing, parang lasing, nag-rugby.
Hindi. Actually, ano yun, yung panahon ni Duterte, yung tokhangan, ganyan. Eh, siyempre, mga ganun sila, mga nagda-drug.
Ah.
Eh, sa mga panahon noon, eh, di ba, bigla ka nalang babarilin, ganyan, natakot kami noon. Na pinaalis namin sila, huwag kayo dito kasi baka madamay kami, ganyan. Eh, sila pa matapang noon, siyempre, pinagtanggol lang din namin yung lugar namin, kung saan kami nag-i-stay.
Mm.
Siyempre, mahirap na mamaya madamay kami sa ano.
Oh.
Ayun, hanggang sa nagkasakitan kami, ganyan, ganyan. Si Diwata, gumitna lang yan.
Ah, pumagitna lang siya.
Oo. Tapos, siya pa yung napuruhan. Eh di siyempre, nireklamo na namin sila. Iba na yun eh. Nananakit na sila eh.
So, ikaw ang magtatanggol sa kanya ngayon sa mga basher niya, kung gaano kabait.
Yes. Really? Oo, mabait yung kaibigan kong yan. Minsan lang talaga, siyempre, hindi natin maiwasan sa pagod. Yung iba kasi, hindi niya nabibigyan ng pansin. Di ba, sa mga pagpapapicture, siyempre maghapon siyang ano, may ginagawa, iniisip niya rin yung sistema nung kung paano niya patakbuhin yung negosyo niya.
Tindahan.
Nai-stress din niya si bakla. Kaya sa mga hindi niya nabigyan ng pansin, huwag kayong magalit. Kasi oo, kasi pagod din yan si bakla.
Pasensyahan na lang.
Tao lang din niya napapagod.
Mm.
Diba? Hindi naman siya robot, hindi naman siya di battery na ano, all the way talagang good ang mood. Siyempre minsan, bad trip din tayo sa mga gawa sa ano ng negosyo niya, di ba? May mga pumapalpak, ganyan. Ano na lang natin siya, pagpasensyahan, unawain natin, ganyan.
Unawain.
Lawakan natin yung ano, utak natin. Kung gaano kalawak ang utak ni Diwata, dapat ganoon din kalawak tayo.
Mm.
Hindi yung kayo lang yung pinagbibigyan.
Tsaka tao lang siya, hindi naman siya <chuckles>
Oo, tao lang din yan, napapagod din yan.
Oo. Eh, Madam Fiona, nagtrabaho ka ba dito dati?
Oo naman, isa ako sa mga tao niya nagsimula dyan. Doon pa lang kami sa tulay noon na nagtitinda.
Oo.
Isa ako sa mga naging solid na ano niya. Bali,
Wait lang, i-post ko muna.
Oo, bale isa ako sa talagang, naging taga-ano niya noon, naging tagaluto ako, naging cashier ako, naging Sarah G ako, yung umiikot-ikot sa mangkok, ganyan. Naging taga-kupit din ako, joke lang.
<laughs> Ayusin mo lang.
Bale, gano'n lahat naman niya na pagdaanan ko lahat ng mga trabaho diyan.
Mm.
So, bale kaya sa mga nagtatanong kung bakit ang dami kasing ano, eh, nambabash sa kanya kung bakit daw hindi kami tinutulungan.
Mm.
Actually, sa pagtulong lang, kotang-kota na yung si Diwata kung sa pagtulong lang.
Mm.
Kami lang talaga ang matitigas yung ulo na umaalis sa kanya.
Mm.
Ilang beses niya na kami pinabalik, kami lang yung ayaw talagang magtino, ganyan, mag-stay sa kanya.
Hmm. Oo.
Nitong huli, diyan, tagaluto din ako diyan. Ako yung nagpapakulo ng mga kinakain yung mga overload na yan.
Oo.
Ako nagpapakulo niyan, nagpapalambot. Ano lang yun, siguro nabigla lang ako sa dami ng tao.
Mm.
Hindi ako nagrereklamo sa trabaho, sa dami ng tao.
Ah, oo.
Bali parang nabigla lang ako.
Na ano ka, na-shock, oo.
Oo, nagpahinga lang din naman ako. Pero andito pa rin ako, sumusuporta pa rin ako sa kanya.
Oo.
Anytime naman makita niya ako rito sa kalsada, humingi ako ng pera sa kanya, binibigyan ako niyan, hindi ako pinagdadamutan niya.
Ah, oo.
Kahit sino naman sa amin magkakaibigan na kaibigan niya, eh.
Kasama niya sa tulay.
Oo, basta humingi lang sa kanya ng tulong, binibigyan niya naman. Actually, nung nakaraan binigyan niya nga ako 1,400 eh.
Ah. Ano namang ano mo, madam, masasabi sa kanya ngayong successful yung ano niya, ang dami niyang blessing?
Bale ang masasabi ko lang talaga sa kanya is panghawakan niya yung kung anong meron siya ngayon, wag siyang magbago, wag siyang maging masyadong mataas. Marunong pa rin siya lumingon sa pinanggalingan niya at lalong-lalong pag-ingatan niya yung yaman na kung anong meron siya, gamitin niya sa tama.
Oo. Oo. Oo.
And I thank you.
Oo. <laughs> Anong tawagan niyo noon?
Hindi, kung anong tawagan natin, ayan, Diwata, Fiona, ganyan.
Badwata din? Hmm.
Gano'n lang naman kami eh.
Oo. So ano ano mo sa kanya yung parang message, last message baka mapanood niya 'to.
Eh, bale ang message ko lang naman sa kanya, huwag niyang pansinin yung mga basher niya, ipagpatuloy niya kung ano yung mga sinimulan niya at palawakin niya pa ang branches niya.
Ingat. Oo, 'yan.
Ayun.
'Yan, thank you Madam Fiona sa time.
Thank you.
Ayan, so nakausap natin 'no, yung dating kaibigan, siyempre ka-close ni Diwata at kasamahan niya sa ilalim ng tulay na natutulog na si Madam Fiona. No, so ano, pinagtanggol lang pala siya noon, siya ang inaaway nung panahon na yon at pumagitna lang si Diwata at siya pa ang napuruhan noon, di ba? Tapos yung ano no, nung kaaway nila dati ay syempre kabati na nila at nandito na ngayon. Ayan, so ito ang update natin kay Diwata ngayon. Nasa Quezon City siya. Kumusta naman ang <laughs> si Kuya? Kumusta naman ang Pasay, no? May kumakain pa rin.
Yan. Yan si Fiona. Yan. So, eto na. May pintura na yung ano. Yan, ayan. At ito yung
Noon yung kumakain na kami ng pagpag. Alam niyo yung pagpag, yung mga tira sa mga restaurant? Ayun, dumating kami sa puntong pumupunta kami sa dump site ng MOA para manghalukay lang ng makakain namin, yung mga tira-tirang manok noon na halimbawa sa Mang Inasal. Ayun, ang ginagawa namin, pag kinuha namin yon, inugasan lang namin yung mga ano.
Ma'am Celeste, happy birthday.
Madam Diwata, dumating na yung pin mo?
Oo, AdSense.
Wow. Certified vlogger ka na.
Correct.
<laughs> Sa YouTube. <laughs> Nagyosi. Ayan na yung pin. <laughs> Ano pa yung tatanong? Ayan, parang uulan na. Uwi na tayo mga kaibigan. And dumating na yung second. Second. Biglang bumilis yung tadtad. Parang bumilis yung pagtadtad mo. Dumating si Diwata ah. <laughs> Lalong bumilis pala. Yan na si Diwata. Ayan. Madam Diwata, dumating na pala yung ano mo? Pin.
Okay na, okay na, okay na. Okay na, okay na.
Meron na tayo.
Okay na, go na. Okay, okay na, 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 okay na.
Ito sa kay Vincent. Aray. <laughs> Ay. Pita, interviewin mo si Diwata.
Gogo, hindi mo.
<laughs> Lapitan mo yung best friend mo. <laughs> Ay, may sounds.
Para si Diwata, mga kaibigan, picture time.
Picture ka naman.
Naman natin si Diwata.
Tingin. Ano natin? Madam Diwata! Ay, so, i-picture ka. Ayan. Madam Fiona, ano namang ano pinaka... Sige, bati ka muna sa ating viewers.
Hello! Sa mga viewers ni ate, hello, magandang tanghali sa inyo. Ako pala si Fiona Andrada, just call me Godiva, ang nag-iisang friend ni Diwata.
Sa ilalim ng tulay.
Yes, sa ilalim ng tulay.
Ano, Madam Fiona, anong ano mo, ma-share na yung sa doon pa nakatira dati si Diwata sa...
Bali, ang hindi ko malilimutan talagang pagsasama namin ni Diwata noon, yung kumakain na kami ng pagpag. Alam niyo yung pagpag, yung mga tira sa mga restaurant? Ayun, dumating kami sa puntong pupunta kami sa dump site ng MOA para manghalukay lang ng makakain namin, yung mga tira-tirang manok noon, na halimbawa sa Mang Inasal. Ayun, ang ginagawa namin, pag kinuha namin yon, hinugasan lang namin yung mga ano, tsaka namin piniprito siya ulit. Ganun siya. Ayun yung mga naranasan namin noon na pagkain. Pero tignan nyo naman ngayon, ang manok na kinakain namin pagpag noon, ngayon nag-uumapaw sa kanya ngayon. Di ba?
Oo, di ba?
Ganon!
Grabe no. Tapos ano yan? Hati-hatiin nyo pa. Ilan kayo?
Oo.
Mga ano, 5.
Oo, parang ganon.
Oo. Eh, yung saan?
Bale, hati-hati lang din kami doon.
Eh, paano naman yung sa ilalim ng tulay, di ba? Tulad niyan, pag umulan.
Eh, pag umulan, ayun nga ang kagandahan sa aming mga nakatira doon. Kapag umaraw ng sobrang init, hindi kami naiinitan sa ilalim. Kapag umulan naman, hindi kami nababasa sa ilalim. Ang problema lang namin pag tumaas yung tubig, hindi na kami nakakababa masyado.
Ah. Ah.
Kasi malakas yung agos niya eh.
Aangat lang kayo doon.
Oo. Kasi nakahangin. Sa susunod, pag may time kayo, dadalhin ko kayo sa ilalim ng tulay kung saan kami nakatira. Oo, panoorin nyo lang. So, bali, ayun lang, yung mga pagkain namin pagpag noon, ganyan, iniinit lang namin. Tsaka namin kinakain ulit. Ayun, sa awa naman ng Diyos, hindi kami nagkakasakit. Talaga malakas ang mga resistensya namin.
Oo. At saka yun yung ano din, yung pinagtanggol ka ni Diwata, di ba? Na siya ang naparuhan.
Oo. Oo, siya talaga nagtanggol sa akin. Imbis na ako ang masasaksak ng cutter noon, siya ang humarang. Kasi ako naman talaga yung kaaway noon, yung nabalita kami.
Ah, ganun ba?
So, bali, siya ang nahiwa, ganyan.
Mm.
Ganon kabait si Diwata para sa mga basher niya.
Oo.
Ha? Siya ang humarang para masaksak ng butter, hindi ako.
Oo. So, parang ano yung buhay mo, utang na loob mo kay Diwata.
Nagtanggol niya ako, ha? Yes. Parang ganun din.
So, pag nagkikita kayo dito, kasi di ba dalawang branch lang?
Actually, oo. Katulad kaninang umaga, nakita niya ako dyan, onting chika-chika lang kami, binigyan niya ako ng onting budget, ganyan.
Ah, binigyan ka niya.
Pangkain.
Ayaw mo mag-ano sa kanya, mag-apply na personal assistant, gano'n.
Hindi na rin kasi baka kung ano pang masabi ng iba. Diba? Iba namin kaibigan, alam mo na. Hindi natin alam yung takbo ng mga utak. Mamaya sabihin, dumidikit ako, ganyan, ganyan.
Oo.
Ayoko ng issue, sa totoo lang.
Oo. Saka masaya ka naman sa ginagawa mo ngayon.
Oo, masaya naman ako sa pagpa-parking, di ba? Marami naman nakakita kung paano ako mag-park. Lahat iniimbitahan ko na pumunta dito sa main branch niya sa GAW Diokno Boulevard. Sa main branch ni Diwata Pares Overload. Pumunta na po tayo rito. Malawak na malawak po ang kanyang lugar dito para sa inyong lahat. Diba?
Okay, thank you Madam Fiona sa time.
Thank you!
Fiona, saan ka ngayon natutulog? Sa tulay pa rin?
Hindi, bali, dito sa harapan ng parisan ni Diwata, dito mismo, yan, ipakita mo nga, te.
Saan? Saan?
Diyan, naglalatag lang kami ng karton. Diyan, naglalatag kami ng karton diyan.
Oh.
Pagka ano, kasi paggabi, tulog na ako rito.
Oh.
Sa umaga, nagpa-parking naman ako diyan, pakita mo yung harapan.
Oo. Oo. Diyan siya nagpa-parking.
Yan, diyan ako nagpa-parking.
Oo.
So ligtas diyan mag-park basta walang traffic enforcer.
Pag wala pong traffic enforcer.
Oo.
Pero kapag meron, talagang
So ayan, dyan lang pala natutulog si Fiona sa gabi. Kasi pag gabi dito, ang daming natutulog, no? Oh, marami naman sila eh.
Yes, di naman mainit.
Oo, sige. Salamat, Ma'am Fiona.
Thank you.
Yan siya, yan yung trabaho niya dito. Nagpa-park-park lang. Ibigyan sila ng tip, ganon. Yan. Eh, anong ano mo ka na? Ano pangalan mo?
Roseanne po.
Ha?
Roseanne po.
Rose Ann. Parang nakikita kita lagi dito kay ano, Diwata Pares. Kasamahan mo dati si Diwata sa ano? Ilalim ng tulay? So, kumusta naman si Diwata kasama?
Ano po eh? Minsan ko lang din naman po kasi siya makikita.
Sa nakikita mo lang siya sa ilalim ng tulay. Asa man si ano, father, si father niyan?
Ano po may, opo, nagtatrabaho po.
Trabaho? Ah, ilang buwan na yan? Baby, oh, ka-cute.
Dalawa pa lang.
Ay, ito, nagdede sa'yo.
Buti naman.
Parang lagi kang ano dito, no? Pinapakain ni Diwata, no?
Wala po kasi ako ibang maano. Dito lang din ako ah.
Ano masasabi mo kay Diwata? Thank you. Salamat ka sa kanya, no? Kasi ang daming tao sa kanya.
Oo nga po.
Minsan nililibre ka pa ng pagkain, no? Sige, ingatan mo yung baby mo, ha? Oh.
Opo.
O, bag mo pala yan? Dito ka pa naglalagay ng bag.
Salamat, ma'am.
Sige. Ayan, minsan, lagi ko kasi yan nakikita dito. Minsan pinapakain siya ni Diwata. Yan, may Coast Guard na naman na kumain, no?